Sa monitoring ninyo, ilan pa ba yung mga natitirang operating underground or guerrilla style since the total ban was implemented?
Mga remnants na lang ito, Christian. Kaya nga, I'm very happy doon sa active na mayat mayang operation at raids ng Bureau of Immigration, ng PNP at saka NBI. Kung susundan mo, you just key in sa Google, search mo lang, POGO Raids BI, POGO Raids PNP, SIDG, ganyan. Marami lately. Kaya lang, kita mo naman, anim na lang, pito, walo. But I would have to throw in a word of caution. Bagamat kakaunti na lamang po yung mga nanditong mga financiers ng mga foreigners, yung word of caution ko ay baka nalipat naman yung technical skill doon sa mga Pilipinos. Kasi kung nakikita mo yung mga raid lately, 20 Filipinos, tatlong Chinese, 10 Pilipino, dalawang Indonesian. So, baka mamaya eh, we may have thrown them all out, deported all the foreign POGO workers, pero yung hindi na reintegrate ng mga Pilipino doon sa ating legitimate workforce, baka mamaya sila na talaga ang bumubuhay dito sa mga remnants or guerrilla operations ng mga illegal na offshore gaming activities.
Oo. Kumbaga nagkaroon ng capacity building, nagkaroon ng skills transfer from the foreigners dun sa mga Pilipino. Tapos yung mga Pinoy na ngayon yung gumagawa ng trabaho na yan.
Yes. Yan ang pinag-uusapan natin last year during the height of the POGO raids, di ba, Christian? Ang pangamba namin sa PAOCC, eh baka mamaya maubos nga itong mga foreigners na ito, pero kung hindi magsasucceed yung reintegration ng mga kababayan natin, eh, para ke pa na meron na silang skills. Di ba? Please allow me to take this opportunity to talk to our kababayan. Last 2 weeks ago, we rescued 346 Filipinos from Myanmar. November 12 po yun. 346 Filipinos from Myanmar scam centers. Mga kababayan namin, huwag na po tayong pumunta sa Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia para magtrabaho sa mga quote-unquote call centers. Hindi po yun call centers, scam centers po yun. Pag hindi nyo na-meet ang quota, bugbog aabutin ninyo at mahihirapan po ang gobyernong kunin kayo sapagkat conflict zone po ngayon ang Myanmar. Kaya noong November 12, we were able to rescue, the Philippine government was able to rescue 346 of them. And that is not the first.
Okay.
And definitely that will not be the last. March of this year, 119. So more since 2023, 1,900 Filipinos have been rescued already from Myanmar, Cambodia, and Laos. No, wag na sana silang dumagdag kasi mahirap po kapag nandun kayo sa sitwasyon na yon, hindi agad-agad matutugunan ng gobyerno yung inyong panawagan ng rescue.